For today's video, mga kabayaw, pumunta nga kami dito sa Festival Mall Alabang at bibili kami ng bagong cellphone.
Sana all.
Realme 12 Plus. Maganda daw kasi yung video nun eh, kaya subukan natin. At maraming salamat nga pala sa mga followers ko at dahil doon nakapagbili na tayong bagong cellphone. Kasi yung cellphone natin luma na, blurred, ang pangit. At ito daw yung bago, Realme daw, maganda daw to. At tingnan nyo ba mamaya yung picture niya, napakaganda.
At eto nga, tinanong ko na nga si sir kung meron silang 11 Pro na Realme. At ang sabi niya, phase out na daw ito at ang bago nilang labas ngayon ay ang Realme 12 Plus G. At tinanong ko si sir kung meron ba itong stabilizer at yung camera niya ba ay maganda. At tinanong ko siya kung pwede ba itong pang-vlog at ang sabi niya, pwede. Kasi mga kabayaw, ang hinahanap ko sa isang cellphone yung may stabilizer at maganda yung camera. Kasi yung stabilizer, mga kabayaw, habang naglalakad ka, hindi siya aalog ng aalog at hindi siya magbablur para maganda ang kuha ng video natin.
Okay.
At dito, tinitingnan namin kung meron siyang stabilizer at maganda yung camera niya. At yun, meron naman siyang stabilizer at yung video niya is napakalinaw. At nagpapa-shoutout nga pala sa akin dito sa vlog ko. Shoutout sa inyo, mga kabayaw. At dito, napili na natin yung ating gustong cellphone na kulay white yung kulay niya. At ito na nga, nakapak na agad siya. At mamaya pag uwi ng bahay, unbox agad natin to.
One eternity later.
This is it, mga kabayaw. Mag-unbox nga pala tayo ng ating bagong cellphone na Realme 12 Plus 5G.
Okay.
At meron tong OIS camera at 5,000 mAh battery. Yan guys, i-unbox na natin. At sabi dito, "Hey, welcome to Realme family." Hindi na pala ako all in the family, Realme na pala ako. At unahan muna natin itong titingnan. Ano ba to? Make it real.
Siguro, ano ba to? Meron siyang guide, quick guide. At meron siyang yung pagtanggal ng SIM card. At meron siyang safety guide. At ano ba to? Ito yung case. Case ng cellphone. At ano pa ba to? Bago natin titingnan yung pinakahihintay ng lahat, mamaya na lang nga.
Okay.
Unahin muna natin, ano ba ito nandito? Yun. Meron siyang charger. Ito. Kaso wala siyang headset. Absent na naman yung headset. This is it. Yung pinakahihintay natin, mga kabayaw. Yung Realme 12 Plus 5G. Yun, sa cover pa lang, napakaangas na. Yun.
Oh my God!
Tingnan nyo, mga kabayaw. Diba, ang ganda? For apat yung camera niya. OIS camera. Realme mobile phone. Siyempre, i-check natin siya kung mayroon siyang scratch, dent, damage, foreign mat, O kaya lacking parts.
What?
Ganun talaga tayo. Pasiguro lang tayo. Buksan na natin. Yun. Realme powered by Android. Sa mga nagsusuporta sa akin, ngayon may bago na tayong cellphone para mas maganda at quality ang ating video. It's good quality naman siya. Good sa akin, good. Maraming salamat mga sa panonood.